Hi, mga igsoon! So karon tubagon nato ang pangutana ni Miss Drixie Triveron sa isa nato ka post. Pangutana siya kung pwede ba daw ang music sa Reels. So ang tubag jud ana siya is bawal. Naa gid na siya sa policy ni Facebook or ni Meta. Bawal gid ng mga music kay possible is copyright jud mo ana. So kung gusto mo ma-monetize dayon, ayaw jud mo paggamit og mga music para original content gid ang inyuhang dapat gid i pang post kay para iwas jud siya violation. So diha ninyo na makita sa inyuhang settings. So kung karon wala pa niyo siya nakita, so bisan gali sa story, maga violation gihapon na siya, maga copyright gihapon na siya bisan sa story. So man na careful gihapon mo. So ayaw jud mo paggamit kung mahimo inyong kaugalingon. So inana man gid na siya sa sugod, maulaw jud ta. Kay kabalo man gid ta nga may mga judgmental sa ato ang mga kilid-kilid, sa ato ang paligid. Kaya na siya maabot ang time nga di na mo maulaw mo atubang og kamera, mga igsuon. So karon kung gusto mo ma-monetize, so likay jud nga mag gamit og mga music para iwas sa violation, no? Kay lahi ra jud, no, kung kanang atong kaugalingon gyud, kay ngano syempre isa may ma-violate ana nga ato man ang kaugalingon, atong nawong, ato pa yung tingog, charis. So mo gito siya, no. So makita ninyo na sa settings, inyong i-check ang inyong settings nana didto kung sa inyong support inbox. So makita ninyo na may mga violation. So dito makita ko na may copyright. So even gani nga kanang mga brand nga inyong gina-post tapos inyong ibaligya, tapos kana siya is na trademark na, likay jud na ninyo madi, kay ngano half a year jud ko na restrict. So nawad-an jud kog paglaom. So nawala ang ako ang bonus kay sa pagkakaron is bonus pa man atong monetization tool nga na-unlock. So nagapaabot pa ta nga ma-unlock ang atong content monetization. I hope so, charis. So mao ra to siya, mga igsoon. So I hope, Ma'am Drixie, natubag na ako imong mga pangutana ug sa mga uban dinha nga gusto mag content creator, charis, feelings. So ingin ana gina kasagaran, mga igsuon, dili tanan man hinuon, pero kasagaran gyud atong suod or atong pamilya dili gyud na mosuporta sa atoa. Kasagaran ang mosuporta sa atoa dayon kadtong mga di nato kaila, no? So wa ta kabalo sa ilang mga rason, pero wala na ko gitanan ha. Wala na ko siya gitanan. Napay uban gyud nato nga mga suod nga higala or pamilya, kataw-an pa ta sa atong gipangbuhat, pero it's okay as long as wa tay gitapakan nga mga tao ug naningkamot ta para sa atong kalambuan. So mao ra to, mga igsoon. Bye bye. Amping. Mwah.